Nagpapatuloy ang training ni Asta dito sa Land of the Sun kung saan kung makikita po natin guys ay talagang hindi kayang sanggain ni Asta ang lahat ng mga estilo ni Ichika. Ang magdamagang training ni Asta ay isang preparasyon para sa labanan nila ni Lucio Zogratis. At sa pamamagitan ng tulong ni Ryuuya ay alam nitong kayang tumbasan ni Asta ang lakas ni Lucius. So nagpapatuloy po tayo guys sa ating Black Clover chapter 341. So huwag po natin kalimutan na mag-follow at mag-subscribe sa ating mga channel para mas lalong updated tayo sa ating mga videos. Dito sa chapter 341 guys ay kung makikita po natin guys ay meron na naman tayong makitang mga bagong mga karakter dito sa bayan ng Land of the Sun. At makikita po natin na may tatlong bagong karakter at ito ay ang mga miyembro ng Ryuzen 7. Ang Ryuzen 7 guys, sila ang mga hero guys sa Land of the Sun at lahat ng mga kung may mga kaguluhan mang mangyayari ay sila ang unang humaharap nito. Nakikita po natin ang mga bagong karakter guys, sina Imari Kumari, Okada Zaimon at Hinagatsuji Jozu. Tumulong din po sila guys sa training ni Asta kung saan makikita po natin na halos nahihirapan na si Asta sa lahat ng mga moves nila. Siyempre, first time na maka-encounter si Asta ng ganitong uri ng mga techniques or magic power. Pero kahit papano ay nakaka-adjust din naman si Asta dahil gumagamit siya ng ki. So natuwa talaga guys ang tatlong mandirigma kung saan first time nilang makakita ng foreigner. Kumbaga si Asta isang foreigner sa kanila. Pero nakikita po natin tumba na po si Asta guys dahil sa lakas nila. At ito naman si Fumito ay kapag humihina itong si Asta ay hinihil naman ng kanyang medical technique. While ongoing sa kanilang training guys ay nakikita po natin na naa-attract itong si Imari kay Asta. Siyempre foreigner. First time nilang makikita ang ganong klaseng kutis ng kanyang balat. So parang ganon. So habang hinihil si Asta guys ay natanong ng tatlong Ryuya 7 na kung pwede ba silang makipag-train kay Asta. So ang sagot naman ni Ryuuya guys ay okay, walang problema. Kayong tatlo ay sasama sa training ni Asta. At yun nga, ang saya-saya ng tatlong member ng Ryuzen 7 guys dahil sasali na sila sa training para kay Asta. At ito naman si Asta ay na-excite at nagpapasalamat siya kay Ryuuya. So sa kabilang scene guys ay nakita po natin nagpapahinga si Asta. And habang nagpapahinga siya ay iniisip nga niya yung ability ng lahat ng mga mandirigma ng Land of the Sun dahil natanong niya sa sarili niya na halos lahat ng tao sa Land of the Sun ay hindi gumagamit ng magic guys, kundi gumagamit sila ng Jujutsu. Diyan na-amaze si Asta guys. At habang nagpapahinga itong si Asta guys, ay maya-maya pa ay biglang dumating itong si Ichika. Yun, nagulat si Asta guys at sabi niya, "Ichika." And then pagkatapos ay sabi niya, "Ay, siya nga pala, ilang taong ka na?" Natanong ni Asta ito guys at sabi naman ni Asta, "Ako ay 18 years old na." 18 years old na si Asta guys. At yun ay nasagot naman ni Chika guys na ako ay 24 na taong gulang na. At sabi naman ni Asta, "Talaga? Para ka kasing bata." At sabi naman ni Chika guys, "Ininsulto mo ba ako? Oo, mukha lang akong bata, pero matanda na yung edad ko." Nasabi ni Asta na, "So pwede ba kitang tawaging Ate Ichika na lang or Ma'am Ichika dahil mas nakakatanda ka sa akin eh." Then sinabi ni Chika guys na, "Wag na, okay lang kahit Ichika lang yung itawag mo sa akin. Siya nga pala, sinabihan niya pala ako ni Lord Ryuuya na tingnan ka at huwag kang pabayaan." At sabi ni Asta, "Talaga, sinabi yan ni Sir Ryu sa'yo?" At sabi naman ni Chika, "Oo. Although alam natin na si Sir Ryuuya ay isang napaka-busy na tao dahil hindi lang tayo ang kanyang inaasikaso, kundi ang buong Land of the Sun. Dahil sa totoo lang, si Master Ryuuya ay gumagamit ng isang teknik na tinatawag na Tenjutsu para bantayan ang bayang ito." At sabi naman ni Asta, "Tenjutsu? Ano yon?" At sabi ni Chika, "Ang Tenjutsu, sa kanang mata ni Master Ryuuya, kaya niyang makita ang future at kaya niyang makita kung ano ang mangyayari sa bukas. Yun yung abilidad ng Tenjutsu." So ibig sabihin guys, si Ryuuya ay may precognition. So yun yung tinatawag dun guys. So ang precognition guys ay kaya niyang makita kung ano ang nasa hinaharap, kung anong nasa future guys. Yun yung ability ni Ryuuya. Ito naman si Asta ay napaka-ignorante guys. So <laughs> sabi niya, "Ano ibig sabihin ng Tenjutsu? Malakas ba yan? Para naman kasi hindi ko nakikita si Master Ryuuya na malakas eh." At ito namang si Ichika ay nagsabing, "Hangal ka ba? Kahit walang kapangyarihan si Master Ryuuya ay kaya niyang makita kung anong mangyayari sa bukas." At si Asta guys ay hindi pa rin niya maintindihan kung anong ability na nasa kay Ryuuya. So yun nga, yung ability ni Ryuuya guys ay precognition. Kumbaga sa pinaka-clear guys is para itong clairvoyance guys. Ayun yun siya guys. Makikita niya yung anong nasa hinaharap sa future. Kunwari ngayon, nasa present tayo, is makikita niya in advance kung anong mangyayari sa bukas. So yun yung ability ni Ryuuya. Malupit din, no? Kasi kapag may ganyan kang kapangyarihan, makaka-prepare ka sa lahat ng magaganap na mga pangyayari. At sinabi ni Ichika na kahit na hindi kita gusto, kahit na ayaw na ayaw ko sa'yo, pero sinunod ko na lang ang utos ni Master para bantayan ka. So yun nga guys, may galit talaga itong si Ichika kay Asta, lalong-lalo na alam na alam niya na kasama ito ni Sukehiro Yami, ang kuya ni Ichika. At sinabi pa ni Ichika guys na kahit ganun kalaki ang respeto ko kay Master Ryuuya, syempre kung naalala ko pa noon, hindi ko talaga makakalimutan na niligtas niya ako. At pagkatapos ay nagsalita si Asta na talagang napakabait ng kaibigan at kapatid ni Captain Yami. Alam ba, hinahangaan ko rin ang kuya mo. Sa lahat ng mga pangyayaring nagaganap doon sa amin, siya ang palaging nagliligtas sa akin. Kaya't malaki ang respeto ko sa kuya mo at nire-recognize siya doon sa aming bayan. At maya-maya pa ay bigla na lamang itong nagsalita si Ichika ng pagalit. Tumahimik ka na, tama na yan. Ayaw kong pag-usapan natin ang taong yan. At sinabi ni Asta, bakit? Bakit ayaw mo kay Captain Yami? Meron bang problema sa inyong dalawa? At kinuwento niya pa nga sa akin na napadpad siya sa Clover Kingdom dahil nasira yung sinasakyan niyang bangka. At biglang sumigaw si Ichika, tumahimik ka na nga! Sabi kong ayaw kong pag-usapan ng taong yan dahil ang taong yan ay lapastangan dito sa aming bansa. At sumagot si Asta, teka, ba't ka nagagalit? Di ba kapatid mo si Captain Yami? Ba't nagagalit ka sa kuya mo? At sinagot naman ito ni Ichika, hindi ba niya nakwento sa'yo? Ang taong yan, siya ang pumatay sa buong clan namin. At ikinagulat ito ni Asta. At pagkatapos guys ay na-flashback po sa scene na kung saan na bumalik sa panahon na maliit pa si Ichika kasama ang kanyang kuyang si Yami, na makikita po natin sa scene guys na hinahabol ni Ichika itong si Yami, si Sukehiro guys. Sabi niya, kuya, kuya, teka. Tapos sabi naman ni Sukehiro guys na, Ichika, bilisan mo, huwag kang masyadong malayo sa akin. Bilis, alis na tayo. So yun yung last scene dito sa episode 341 guys. So siguro sa next episode nito guys ay talagang makikita po natin ang flashback story ni Yami guys, ng Yami clan guys. So makikita po natin ito sa next episode guys. Huwag po natin kalimutan na mag-subscribe at mag-follow sa ating mga channels para mas updated po tayo sa ating mga videos. So thank you guys. Ingat po.